Mga kaibigan, sa oras na ito, gusto ko lamang pong ipapansin sa inyo ito. Itong isa, ito po ay fiesta ng mga Katoliko. Ito yung tinatawag nilang fiesta ni San Juan, no? Itong isa naman, ito yung katatapos lang na fiesta ng MCGI. Ang ibig ko lang ipapansin sa inyo dito, ano ang pinagkaiba ng fiesta ng San Juan at saka fiesta ng MCGI, mga kaibigan. Panoorin po natin kung ano po yung pinagkaiba nila, mga kapatid. Itong isa ay sabugan ng tubig. Tignan nyo kung yung mga dumadalo dito sa fiesta ng Diyos at saka itong fiesta ng Katoliko, kung asan dyan ang kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, mga kaibigan. Para sa inyo, kung kayo po ang pagpipiliin ko kung ano po yung kalugod-lugod dyan, alin ang mas kalugod-lugod sa Diyos? Yung isa, sinasabuyan nila ng tubig yung mga tao, mga kaibigan. Yan oh. Pero itong isa naman ay masaya yung mga dumadalo dyan. Napakasaya nila, no? Pero dito sa banda, sa isa sa tinatawag na fiesta ng Katoliko, yan o, nagagalit yung tao kasi sinabugan ng tubig. Ikaw ba naman yung babasahin, mabasa ka, eh, pupunta ka sa office o sa meron kang pupuntahan, eh, binasa ka lang. Siyempre, maiinis ka, no? O, yan, o. O, hindi ba nakakainis yan, mga kababayan? Pero itong isa, itong tinatawag nilang fiesta ng MCGI, mga kaibigan, ayan, o, napaka ganda at napakaayos. Pero itong isa, oh, ayan, oh, galit ang inaabot yung mga dumadalo. Ayan, oh, yun. <laughs> Ano ba naman yan? Dito nyo mo, ayan. Natutuwa sila dahil nakakagawa sila ng katarantaduhan. Pero dito, mga kaibigan, masaya yung mga tao dito sa kabila, no? Mga kaibigan, itong fiesta dito sa kabila. Pero dito sa kabila, yung fiesta ng mga Katoliko, mga kaibigan, sakitan, no? Yan, no? Asaran, no? Yung mga tao na dumadaan, mga taga-ibang bayan, instead na matuwa, instead na masaya, Makatanggap siya ng saya, eh naiinis. Yan oh. Eh, ikaw ba naman yung papasok sa office o saan man, eh binabasa ka. Pasahero ka, kunwari, meron kang mahalagang dokumento dyan sa iyong bag. Eh, ang ginagawa nila, sinasabuyan. O, yan o, yan, o, yan. O. <laughs> Kalugod-lugod ba yan sa tao? Kung hindi yan kalugod-lugod sa tao, eh lalong-lalo na sa Diyos, mga kaibigan. Kasi kung hindi ka naging kalugod-lugod sa tao, hindi ka rin kalugod-lugod sa Diyos. Pero dito sa banda dito, napakaayos at napakasaya. Yung mga nanonood, eh, natutuwa sila, masaya sila, mga kaibigan. Yan yung kalugod-lugod sa Diyos, yung fiesta ng MCGI. Pero dito sa banda rito, eh wala, mga kapatid. Galit ang natanim sa kanilang puso. Galit. Eh, ikaw ba naman ang ganunin, ganyanin, no? Yan, no? So dito, mapansin po ninyo, mapagkaiba po ninyo, mapagdiferensya po ninyo kung alin ang sa Diyos sa atin nakikita, mga kaibigan at mga kababayan. So maraming salamat po. Yan lamang po ang gusto kong ibahagi sa inyo, mga kapatid. Gusto ko lang ipakita yung tuwa, saya ng mga dumalo dito sa tinatawag ng MCGI na Fiesta ng Diyos. So hanggang sa muli po, mga kapatid, maraming salamat po.
Tayo ay.